So hi guys, meron tayong client dito na four times ng pabalik-balik dito sa salon at four times na rin ang pasakit na binibigay sa akin. Charing lang. Kasi itong buhok ng ating client parang pangtatluhang tao talaga sa sobrang kapal at kulot ng kanyang buhok. Ilang beses ko na rin itong uh, na-feature dito sa aking YouTube channel and uh, Facebook. Client ko na to siya uh, since ang aming salon is nung nasa Tejero branch pa lang, and uh, this time dahil mahigit isang taon na rin ang kanyang buhok, so ayan, uh, magpapa-retouch na ulit siya ng kanyang buhok ng rebond. And kung mapapansin nyo, yung dating rebonded hair niya is still straight pa din kahit matagal na yung kanyang uh, rebonded hair and kahit na medyo may pagkakulot ang kanyang buhok, but still nanatiling straight pa rin yung dating rebonded hair niya. So after ma-prepare yung aming client's hair, in-applyan ko na siya dito ng Star Margarine na pang rebond. <laughs> Charing lang. Alam na mga hairstylist kung anong pang rebond ang ginamit ko dito. Isa ito sa mga favorite at sikat na pang rebond na mga hairstylist, lalong-lalo na kapag ang nire-rebond nila is mga kinky, kulot at makakapal ang hair strands. Alright mga sis, so after ma-process ng rebonding cream one, ang buhok ng aming client ay pinabanlawan na namin siya at binublow dry na namin siya dito. And after ma-blow dry, yung buhok ng aming client ay ito na yung tsura ng kanyang hair. Medyo nabawasan na yung pagkakulot ng kanyang hair pero ang kapal pa rin talaga ng buhok niya. And after that ay in-iron na namin yung hair niya. So at this point, ina-iron na namin siya. At sobrang nipis lang talaga yung aming pag-iron dyan, yung sectioning, just to make sure talaga na mag-straighten yung kanyang hair. At tips ko talaga sa inyo mga sis, para maiwasan na mag-back job ang inyong rebond, kailangan sa hair ironing ay maganda talaga at plakado ang pagkakaplantsa nyo. Huwag yung masyadong makapal yung pagkakasectioning sa pag-hair iron dahil may tendency na hindi maluto yung hair at mabackjob kayo dahil may ibang por- portion dyan ng buhok, lalong-lalo na yung mga nasa gitna na pinaplantsa nyo ay hindi siya maluto. After three hours ng pakipagbakbakan sa buhok ng aming client ay ito na yung hair niya after namin siyang ma-hair iron. So pahinga lang ng ten minutes, after that apply naman ng neutralizing cream. Sa pag-apply naman ng neutralizing cream mga sis, kailangan full pack din ang ating pagkakalagay, hindi yung parang tinitipid natin dahil isa rin ito sa nagbibigay ng magandang uh, resulta. Kasi pag tinipid nyo, maaari ring mabackjob yung ating rebond. So make sure na maganda rin yung ating application. So babad lang yan ng thirty minutes, then after that ay papabanlawan natin. After mabanlawan ang neutralizing cream mga sis, ay sinunod naman namin in-apply yung kaniyang Brazilian treatment. Then babad lang ng forty-five minutes, then after that ay diretso na sa blow drying. So at this point, Uh, after ma-process ang Brazilian treatment, binublow dry na namin yung buhok ng aming uh, client. Then, uh, papatuyuin ito natin ng one hundred percent dry. So, ito na yung final result ng ating rebond sa buhok ng ating regular client na natin to. So, tingnan naman natin yung kanyang after wash result na sinend sa atin ng ating client. So, nagpagawa siya noong April five and today lang niya nabanlawan ang kanyang hair at nag-send ng after wash. So, ito yung video ng kanyang hair after nga mabanlawan. So, as you can see, straight to straight, makintab, and uh, manageable. So, ano pang inaantay nyo mga sis? Magpa-rebond na rin kayo. And that's it for today's video. Thank you for watching. And don't forget to like and share this video and follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying, have a great hair day always mga sis. Love until our next video. Bye!